So ito naman yung sentro ng Tarlac City. Yan mga katorilyo, yung sa unahan na yan. SM. SM Tarlac. Yan. Ito na yung pinakasentro ng Tarlac City. Yung driver ko.
Naka bobo ang putang mukha nito. Nakago eh, bigyan niya.
Nakago, pinagbigyan niya.
Bubok. Bigyan niya eh, nakago siya eh. Bubok ang puta.
Yan mga katorilyo, yan yung SM. SM Tarlac.
Bobo.
SM Tarlac City. Dito kami sa Tarlac City mga katorilyo. Yan na yung SM ng Tarlac. So, doon pa kami sa unahan, sa unahan ng konti.
Tarlac City.
Tarlac City.
Airport.
So, ito na yung pinakasentro ng Tarlac. So, meron lang kami re-rescuean mga katorilyo. Oh.
Oo.
<laughs> Naka ano yung babae ah.
Ah, ganun eh.
Ilag na ilag siya maputikan. <laughs> Ito na mga katorilyo. So, malapit na kami dun sa aming re-rescuean, sa tropa naming nasiraan dito sa Tarlac. So doon yun, malapit sa La Paz, papuntang La Paz Tarlac.
Lapas ng mall na yun, oh.
Ha?
Lapas ng mall na yun.
O, sa tapat ng mall doon, sa unahan.
Ng mall yan, oh.
Kaya malapit na kami mga katorilyo sa aming re-rescuean. So hahatakin namin yung mga katorilyo, maghahatak kami kasi ayaw nang tumakbo, may problema sa transmission. So, ito na yung ganda ng lugar ng Tarlac City. Kaya
Yan yung Metro Mall. Lampas na lampas yan.
Lampas
Yan ang Metro Mall.
ng Metro Mall.
Oh.
O yan, mga katorilyo. Lampas lang ng Metro Mall. So, dyan na yung malapit yung tropa namin na siraan. So, ito na yung Metro Mall. So, ano pa, waiting to red light.
Sa galing. Mag-stick siya na.
Bakit?
Ano?
O, barya daw.
Wala. Eh, pa kami kumain eh. Dali, ay, bigyan kita ng cheque.
Di pa daw kumain yung kasama ko pero baka meron tong barya.
Na ano, cheque ka mo.
Yan, drive, barya.
Ano, ito lang, oh.
So, magbibigay yan basta si...
<laughs> Kaya yan, ito lang. Eh, sanay.
Ano? Ito lang yung naging barya eh. Up! Ah. Mga katorilyo. So, kawawa naman. Malapit kami, yun na yung Metro Mall. Doon lang yung sa unahan, oh.
Oo, oh, sa unahan lang daw Metro Mall, sabi niya.
Sa unahan lang ng Metro Mall. Oh, sige. Wait lang, naka-stop. So, doon lang malapit yon. Yung rescue namin, mga tropa namin yung nasiraan doon. 39. Yan yung ganda ng lugar ng Tarlac. Yan, malapit na mag-go. Yan, go na, go. Yan yung Metro Mall ng dito sa Tarlac, Tarlac City.
Lampas pa daw yun eh, sabi niya eh. Doon pa daw yun.
Lampas pa nga. Ha?
Doon pa daw yun.
Kaya nga.
Kaya mga katorilyo.
Dito sa may tapat ng mamihan.
Tapat ng
Mga mamihan doon.
mga mamiyan mga katorilyo.
Oo. Kagisahan, mami, yan, mga doon.